Hello, magandang araw mga kapighters. At welcome back to my YouTube channel. Uh, sa video ito mga kapighters, nakabilyada kami ng uh, slab. Slab reinforcement kami ngayon at isi-share ko sa inyo paano natin gagawin, paano ang pag uh, may plano kasi tayo mga kapighters ng uh, rebars dito. Ito yung susundin natin at isi-share ko sa inyo paano natin uh, gagawin ito. At let's go, samahan niyo kami sa aming ginagawa. So yon mga kapighters, magandang araw uli sa inyong lahat. At ito yung kibali drawing sa ating uh, reinforcement sa ating slab. Yon, ito yung pinaka-bottom natin. Yan, ito yung drawing sa bottom. Uh, kibali, ito yung unang ilalatag natin sa ating uh, slab, yung bottom bars. Tapos ito yung pangalawang latag natin or ipatong natin. Pero bottom pa rin yan mga kapighters, for Y-axis yan. Ayun. At ito naman yung uh, top bars natin. Kibali may L over four kami dito na mga kabilyada. Yan, ito yung forma. At ipapakita ko sa inyo paano natin yun gawin. Kibali ito yung nakakahon mga kapighters. Yan, yung kahon na yan. Uh, bottom lang yun, naiwan dito. Kibali itong nasa taas, ito yung ating top bars. Yung nakakwadro. Halimbawa ito, yan. Yun yung uh, naiwan dito is ang ano na lang, uh, bottom bars. Yan, may mga sukat yan mga kapighters. Yun mga kapighters, ito yung ating uh, slab na kinabilyadahan. Kibali doon, tapos na yon. Kibali ito yung isi-share ko sa inyo dito. Ito yung ating bottom bars. Yan, yung sa drawing, ito yung una nating ilatag ito. Ito yung ilatag natin una. Tapos pangalawa natin ipatong ito. Puro may eskwala yan dito. Ibali dito mga kapighters, yung ten meters, uh, ten centimeters natin hanggang dito yung ano natin, uh, eskwala. Kailangan dito may sukat tayo galing dito sa ating siding, sa ating beam, hanggang dito yung dulo ng ating eskwala. Ibali yung spacing natin dito mga kapighters is twenty. twenty centimeters. Ayan o, twenty centimeters. twenty twenty centimeters yan. Ganun rin ang patong natin dito, twenty centimeters din yan. Cross. Pero may over four tayo dito mga kapighters, yung top bar na natin.
Kibali yung ating bottom bars, pasok natin dito sa ilalim sa ating uh, biga. Dito yan dadaan yung bottom natin. Set out, meow! Yung at atong mga kapighters. Ayan. Kibali nagputol pa ng kabilya para sa ating top bar. Kibali dito may L over four tayo mga kapighters hanggang doon. Mula dito six meters yan. Uh, kasi L over four divide by four yan. Anditong pinaka top bar natin is one point five to. Galing dyan. Yan, one point five. Yan, one point five. Sige lang. Dahil maabot raman nagsirit nito. Ibali dito. Naka, ang naiwan dito ang bottom bars na lang dito mga kapighters, yung nakakwadro. Dahil yung top bars natin, uh, putol yan. Hanggang dyan yan. Ibali dito, kwadro yan. Yan. Kung makikita natin dito yan sa plano, ganito ang porma niyan. Yan, ganito ang porma niyan. Naka, may mga kwadro siya mga kapighters. Yun, yung mga top bars natin, ito yan. Pero doble pa rin yung top bars natin, dalawa. Yun, ito yung top bars natin mga kapighters. Mula dito, mula doon hanggang dito. Nakapatong yan sa ating beam. Kibali, support yan. Yan, hindi yan, itatali natin yung uh, top bar sa ating bottom bars. Yan, ito yung ating bottom. Tapos ito yung pinaka top bars natin, support. Dalawa din ito mga kapighters. Ayan, oh. Kibali dito sa gitna dito, ang bottom bars na lang naiwan dito. Ito yung top bars natin.
Yung top bars natin mga ka-fighters, uh, twenty, twenty centimeters pa rin yung ating uh, distansya. Yan, ito yung forma sa ating top bars. Yan. Kibali ten millimeters lahat yung ginagamit namin na kabilya dito mga ka-fighters. Kibali dito, square. Yung nasa drawing, ito wala ditong top bars. Kibali naiwan tong bottom top bars natin dito kasi L over four tayo dito mga ka-fighters. Yan, nakakwadro yung gitna. Yan, ito na yung forma final. Yan, oh. Yan, putol tayo dito hanggang doon. Kibali yung beam natin, sinup naka-support yan sa ating top bars. Lakas hangin. Mahangin dito. Siyempre dito sa girder mga ka-fighters, may mga abang tayo na kabilya para yan sa ating piling sa C H B. For sa ating parapit, kasi may parapit tayo dito, paikot. Paikot yan. Tapos may kulom tayo na abang. Bali nagtanim na lang tayo ng kulom dyan. Yan, no? thirty by thirty na yung poste natin dito na itinitanim. Paikot yan kasi dito mga ka-fighters, ano, parapit yan. May pile tayo na C H B. Kaya nag-abang tayo ng mga kabilya dyan. Yan mga ka-fighters. Kailangan may concrete spacer tayo dito for concrete covering natin sa ating sahig sa slab at sa ating uh, mga bakal. Kailangan may concrete spacer tayo tulad niya, no.
Concrete covering yan mga kapighters para hindi lumapat yung ating kabilya sa ating forma. Yan, ito na yon mga kapighters. Forma sa aming kabilyada dito sa roof deck. Kibali yung mga P V C pipe na yan, uh, abang yan sa ating downspout. Dahil naka-slope tayo papunta doon. Mula dito, naka-slope tayo papunta doon. Bali may mga tangsi na kami dito nilagay. Yan, ito yung tangsi mga kapighters. Mula dito, down tayo ng two centimeters sa pinaka-top sa ating flooring. Tapos doon, down tayo ng two, uh, four centimeters doon. Dahil dito, maglagay pa tayo ng uh, membrane blowtorch sa uh, waterproofing. Kasi tataas pa ito. Mula dito sa pagbuhos or pagbuhosan natin dito, uh, kailangan naka-slope na tayo para pagdating sa ating final sloping, maganda yung uh, resulta. Walang pundong tubig dito sa gitna. Kibali dalawang side ang slope natin dito. Mula dito tong tangsi, yung slope natin papunta doon. At dito naman, mula dito sa opening sa hagdan, papunta doon, doon tayo mag-slope. At dito banda, dito tayo mag-slope. Yun yung mga abang natin. Yan, mga fighters, ito yung mini-welding namin, ito yung guide namin. Yan, ito yung guide, yung ginagawa namin guide. Uh, kabilya lang na ten millimeter. Para yan sa pagbuhos na natin, may guide tayo. Ito yung kalis na ating ginagawa.
Yan. Nakapatong siya doon. Yun. Tapos dito nakapatong. Ayan. Tapos na mga kabiters. Kabilyada natin sa ating uh, roof deck slab. Dito sa ating uh, roof deck. Roof deck slab yan mga kapighters. Yun. Ganyan lang pag kabilyada natin. Yan yung style or design sa ating pagkabilyada dito. Ito yung design. Yung mga top bar natin dito at bottom bars. Yun, tapos na mga kapighters. At ito yung ating guide. Yan o. Guide yan para sa buhos. Itong kabilya na to. Yan. Oh, yun mga kapighters. Tapos na ating ginagawa dito. Pag uh, kabilyada sa ating roof deck slab. At hanggang dito na lang. Thank you for watching. Yun. Bye-bye mga kapighters. Thank you.